Mahigit pitumpu't apat na libong individual apektado ng pagsabog ng Bulkang Bulusan. Kasama mo sa balita si Radyoman Angel Garcia.
R M N Tutok Bulkan.
Kasunod ng pagputok ng Bulkang Bulusan sa Bicol Region kahapon na umaga, nakapagtala ang Office of Civil Defense ng fourteen thousand eight hundred thirteen pamilya o halos seventy-four thousand two hundred nine na kataong naapektuhan ng pagsabog ng bulkan. Sa datos ng O C D, labing siyam na pamilya o katumbas ng animnapu't isang individual ang nanatili ngayon sa mga evacuation center, habang iba naman ay minarapat na lamang manatili sa kanilang tahanan o makituloy sa kanilang mga kamag-anak. Kaugnay niya, siniguro ng O C D ang tulong sa mga apektado nating kababayan tulad ng mga pagkain, inuming tubig, hygiene kit, face mask at iba pa. Samantala, patuloy naman ang road flushing ng Bureau of Fire Protection para linisin ang mga kalsadang nabalot ng abo, habang na code white alert na rin ang Department of Health para sa kaligtasan ng publiko. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Garcia, TatakRMN.